Mm, what's up mga idol? Andito na naman tayo. <clears throat> Yan yung kasama ko si Manong Clay.
Oh,
Oh.
tagay ko manin amoy.
Hmm, yan.
Adakin ka no itagay mo.
Hmm, pati ng brand ng ano, ng bote natin.
Oh, Don Julio.
Yung kabila, yung twist.
Ayan.
Yun, nineteen forty-two.
Don Don Julio.
Mhm, kapanahunan ni Don Julio. Yan, uh, dagito yung matikwan eh, mga idol ni. Simple lang. <clears throat>
Ngum, ano, siyempre ka two hundred deta boy.
Kambing. Yan ang ulo ng kambing. Yan ang pulutan natin ngayon. Tapos, yun oh. Isang tagay para sa tagumpay. Yun. Tapos, ito naman yung shotting glass ko.
Oh.
La Las Vegas.
Ang sarap.
Las Vegas. Sabi niya, oh.
Tapos tangerine.
Welcome Las Vegas. Yun, tapos tangerine. Hindi namin, hindi namin problema ang tangerine kasi nandun lang.
Ito. Ang daming tangerine.
Yan, yan, yan. Tan tangerine yan.
Kuha pa ako.
Tapos yun, yung kasama ko kumuha na naman. And then, hindi lang <clears throat> kambing ang pulutan natin ngayon mga idol. Yan, meron din tayong pugita, octopus. Tapos, bar barbecue na liempo.
Ito ang ano namin.
Tapos yan, yan yung chaser natin. Pwede kang hindi mag-chaser pero sanay ako sa chaser kaya yan, pineapple.
Pineapple. Ayan.
Yan, meron din tayong tangerine, fresh from the tree, bagong pitas.
Tangerine. Bagong pitas. At saka si
Tapos meron tayong sili, artem, tawag sa Ilocano nito, artem. Ilocano lang nakakaalam. <clears throat> Excuse me.
masarap pala kasi
Tapos meron tayong pickle na sibuyas, sili, tsaka luya.
apple pa yan. Apple.
Tsaka yun, ganun pa rin. Same thing, ulo ng kambing.
Kambing.
Yun yung bungo, tinanggal na yung kaluluwa. So yan, yan yung putok ng putok mga idol. Meron tayong ultraviolet. Pang ano yan, para sa mga alitaptap. Kita nyo na, may mga lumilipad na alitaptap o bugs.
Bag.
Ganyan talaga, social tayo eh. <laughs> Tapos, yan yung ano natin. <clears throat> Hmm, apo.
Kambing umuusok pa. Umuusok pa.
Isang order nga dyan, Aling Susan.
<laughs> Panguna na, aling susan.
Yummy, yummy yan ah. Ganito lang guys, kasi bam, kasusweldo namin kanina.
<laughs> Dalawa lang kayo pero ang daming pulutan.
Dalawa lang kami pero ang daming pulutan. Once in a while, enjoy your life. Hmm, kita mo. Ang lambot pa nito mga idol oh. Isang higop nga dyan.
Mm-hmm, sarap, ma'am.
Sweet. <clears throat> Don Julio.
Halagang two hundred, magkano to, Mang Clay?
two hundred sixteen.
two hundred sixteen dollars. Yun, naglagay na tayo. And then,
Kapong sarap.
itagay muna natin mga idol ah.
Ah, hmm.
Good vibes lang mga idol ah. Disclaimer lang sa mga ano dyan, mga basher natin. Huwag sana kayong magagalit. <clears throat> Minsanan lang to mangyari, kaya yun. Pasensya na mga idol. Isang tagay para sa tagumpay. Sweet. And then, pulo.
Nagdunong talaga din nyo.
Pulutan. Manalo nang nagimas.
Tamang-tama lang tilo nung naon.
Hmm. Mamma mia.
Nagimas data ako ano, am dati anak na dati lagyan natin unog na.
Talag na guno. Eh, pata-pata na.
Patanan nagimas eh, sinultop yun.
Mhm.
Nagimas to. Kapaw na ng patan.
Sabali talaga nung nadalos pa nakaluto na niya.
Kun, kita na dalos makita mo dila, kita mo kita ko din na rin, nagpupuraw. Diya pagkikala di nga madakat kasta kapudaw na nuka.
Jay.
Nakita ko din na. Pagkikalkal di nga mawan ah.
Kwamot, dep depende jay.
Makita mo na tayo ngisi-ngisi na eh.
Ya, depende jay nakasanayan da. Adamo da kita dumati rason da. Um, handaw na nga nuna, nuna uram ko madya kaldingan. Handa na nga dalusan. Ta ti purpose da mo no ajay ngisi-ngisi na ka so ti nanam na. Adamo da kita duma.
Ti kuang ma.
Dalusan da na lang ta siyempre rugit.
On.
Kasi mo ti style da.
Ti haan panunuto mo na manung uh, tawo nga ay manung ingal na yan ang nagdios ang kasi <laughs>
Hanga nagdigdigos. Una nga nagdigdigos ta kalding agpaiso. Padala ta jay bang ina ko nam. Yan, kas kasi lang guys ni good vibes tayo. Ilocano tayo rito ha, Ilocano. Nagtatagalog lang tayo para kahit papaano <clears throat> maintindihan pa rin ng mga viewers natin dyan. Sa mga viewers natin dyan,
pang international sa Pilipinas.
<clears throat> mga idol, wag nyo na rin kalimutang ipindot yung like, subscribe, at pakishare, pakishare na rin kung may time kayo dyan. Nood-nood na rin pag ano mga idol. Wala lang, wala, um, pagtiyagaan nyo na tong mga ganitong walang kakwenta-kwentang vlog. Good vibes lang tayo guys. <clears throat> Pagpasensya nyo na kung ganito lang yung mga vlogs-vlogs natin ngayon. Chill-chill lang. Kasi sumahod naman kami kanina. <clears throat> Hindi naman pwedeng puro trabaho na lang. Enjoy your life once in a while. Sabi nga nila, di ba mga idol? Ganito lang, simple lang. Ganyan.
Sarap yung pulutan natin. Hindi ka magpulutan, Mark.
Oh, tinira ko na yan. Yan, yan yung pugita.
Hmm? Tumatalon pa eh.
Buhay pa.
Buhay pa.
Fresh from the sea. Hmm, kita niya Mang Clay ni.
Hmm.
Taraki nga lalaki, tisoy.
My God.
Pilipino ata, organic lang ata, organic.
Hmm, sarap, ma'am.
Kita titisoy. Yan yung mga hara, pangharabas ng mga chicks. Chika-chika.
Noon, pero ngayon wala na. Matanda na.
Mhm. Kalabaw lang ang tumatanda. Kunadamay, di ba?
Mhm.
Hmm, kita nyo kita pam, pa, pa, <laughs> pamatay mi ni.
Sasarno na talipak na yun, oh.
What to say? <laughs> Ni, ultraviolet.
Sasarno yun.
Talaga nga panabtugan namin nga kumpanya.
Oh.
Ni, dakkel nga lamok.
Ni? Lamok pa yun, nagdakkel.
Ang dakkel.
Hindi, madi, madi makapasok na, madi makapasok.
Mhm, talugilon sama dyan. <laughs>
Hindi makapasok yung lamok, ang laki.
Yun, solar. Kastoy lati silaw mito kakadwa ni, puro solar, puro kami lang kwa, na- natural lang amin, natural resources.
Solar lang to.
So ngarod nga primitive living nga kuna tayo, di ba? Hmm, dadtama dagi jay ubas mi nga kwan eh. Nga paspasumo mi.
Molami ko naman.
Mhm. <clears throat> Talo ka po ngam data guys. Ang uh, ordinary nga ubas da kita. Ubas nga nga kwa, ubas nga mula. Ubas yan, um, ubas na halaman, pero yung lasa guys, ano siya?
Mahalin yan, candy yan. Candy.
Um, kinulture yan. Ang lasa niya, lasang mangga. Hindi sa hindi sa nagbibiro o pinagluloko kayo, pero yun talaga ang totoo. Ang talagang lasa niyan, lasang mangga, napakatamis. Actually, yung <clears throat> isang butil o apat na butil lang na ilagay mo sa loob ng ref mo, pag hinog na yan, then pag binuksan mo yung ref, bubungad sa'yo yung bango. Talagang as in, sobrang bango talaga na manggang mangga talaga.
Experiment.
Mm, kasi in-experiment yan, yan yung mga kinulture nila na mga ubas dito. So, ibig sabihin, kada isang butil na pinitas mo dyan na kakainin mo, para ka na ring ano, humiwa ng mangga. Isang kutsara na mangga, kumbaga ganun yung katamis. Ang sarap mga idol.
Pero mahal yan.
Pero mahal yan, hindi yan basta-basta. At saka nakalisensya pa yan. Ganyan ang ano dito, lahat ng klase ng mga ubas dito meron.
Yung twenty-five, uh,
Meron pa yung, 'di ba, yung Monkey King, yung mahaba na itim, ang ang size niya parang kamyas. Para siyang kamyas na mga two inches ang size, two to three inches. Kaya tinawag na Monkey King kasi para siyang ilong ng gorilla.
Pero ano siya, medyo mapakla. Pero okay naman yung lasa niya. Itim, black, black, black seedless grapes yung guys, yung tinatawag na Monkey King. Maraming klase ng ubas dito. Meron tayong tinatawag na Autumn Royal, Pristine, Scarlet, Allison, Flames. Meron din yung mga bago ngayon. Yung mga Scarlota. Tapos yung sweet, ano yung mang, mang, mang yung iba pa? Sweet candy, candy cotton, mga ganun.
Sweet uh, candy cotton.
<clears throat> Tapos um Sugra forty-six, Sobra forty-seven, Sugra forty-eight, mga ganong klase ng mga ubas.
Uh, Pristine.
Pwede nyong i-search mga idol sa ano, sa Google yung mga ganong variety ng mga ubas.
May pristine pa.
Pero pag once na nagkaroon kayo ng mga ganong ubas, oh my God, sobrang laki ng kita nyo. Hindi basta-basta yung mga ganong variety ng ubas. Alam nyo naman dito, hindi sila bumabanat ng mga pipitsugin na klase ng ubas. Minsan dyan sa Pilipinas, usually dyan kasi yung mga may buto. <clears throat> May, may, magkaroon lang ng konting tamis, okay na. Pero dito, hindi, sinusukat talaga yung tamis. Hindi po pwede yung tamis lang na masasabi mong matamis. Dito kailangan yung talagang sugar na sugar. Pagkagat mo pa lang, ramdam mo na talaga yung asukal niya. Yan, yan yung ating, anong brand to? Anong variety?
Uh, candy cotton.
Candy Cotton. Yan, yan yung napakasarap na ubas ngayon. Yan yung latest. Latest culture ng mga chemist.
Iba yung uh, mango.
Iba, oh, iba pa yung lasang mangga.
Mango, iba pa yung uh,
Yun.
di ore bagin ro na madi.
Apa nga taga mati?
Karuman.
Hmm, tagay muna natin mga idol. Tigil na muna yung mga sobrang dada.
So, gambay ito ko TikTok. Tama bili mo i-post.
Sabali talaga ni Don Julio yun, nagimas.
Di mas Don Julio.
Uh-huh.
Sarno litak nga ito. <laughs>
Wolo, Romanipak.
Bo, bati mo ito nagtatayabon.
Me
Awanin.
mm-hmm.
Ako nung tanayop niya. Sige, tapos na.
Yummy.
Gusto lang dito timpla na?
Hmm, nagimas. Hangaso tinapgad, hangaso tinalabay.
Oy.
Kumbaga, ajaraman na ko, talaga nga pangikati sanger.
Gusto laan. Baka natam, na matamnayan doon.
Hmm.
Wala ka gusto mo kaya.
Guys, so, remind ko lang guys, hindi, hindi ko po to pinopromote. Hindi ko po siya pinopromote. Pero talagang ito lang po yung brand namin.
Masarap.
Masarap. Tequila to, tequila, tequila.
Saka pinagkatiwalaan.
<clears throat> Mm-hmm.
Tiwalaan.
Most trusted na yan dito, pinagkakatiwalaan.
Pinagkatiwalaan. Pinagkakatiwalaan.
Tested. Tapos, ito naman yung ano natin, ito naman yung
I-video mo tayo. Uh, pork lempo, uh, ano yan?
pork liempo. Mmm.
Uh, Korean barbecue ko ang datan.
Yummy, crisp, crispy. Mm-hmm.
Sila Korean barbecue raman na eh.
Mm.
<laughs>
Siyempre guys, hindi pwedeng mawala yung pickle na sibuyas natin.
Oo.
Alam mo naman, Pilipino tayo. Tapos, sili. Saan ka pa? Where na yun? Dito nami.
Ah, ito guys, iniinom na lang kami. Ito yung sabaw na kambing. Yan ang pickles na ano pinagsasawsawan namin at saka ayan yung uh, ano yung octopus.
Octopus. Galing, galing Alaska yan, mga idol.
Gisa. Gisa galing Alaska pa yan. At saka yung yan yung pork.
Mm-hmm.
Pero ginawa namin na ano yan, pork na liempo yan.
Liempo.
Na uh, Korean barbecue, ginawa namin Korean barbecue. At saka ito yung uh,
Tsaka ano yan, um, organic to mga idol kasi bin, binabad niya sa pure na orange.
organic yan.
Ito, eh, eh.
Oo, pure na ori. Uh, yan ang pinagbabaran ko yung uh, ano yung tangerine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tangerine. At saka to yung ano, yung inumin namin Don Julio nineteen forty-two.
Don Julio.
Ang ganda, di ba? At saka yan yung sounds na yan, yun ang pinapatay namin yung mga bugs. Kaya ganyan, ang daming bugs dito, gabi na kasi. Yung ilaw, yung ilaw namin yan, yung ano, yung ano lang yan, yung uh, ano lang yan, ano ba yun?
Ultraviolet.
Uh, ultraviolet yan.
Ultraviolet.
At saka yun yung mga grapes namin doon, at saka pag barbecue namin yan.
Effective, effective nga kwa.
Oo.
Pang, pang, pangpatay ti insekata. Sos, di Pilipinas ata.
Oh, papatay talaga ng insekto yan. Lahat ng insekto, uh, bugs, at saka flies, ayan.
Yung lamok, magan, maganda yan sa lamok.
At saka yung, uh, yung ano namin, pinapaitan namin yan.
Mosquitoes.
Oh.
May
Meron pa kaming sili. Oh.
pickle.
Pickle na sili, pero apple yan.
Apple cider, ha?
Apple cider. Yung cheeser namin yan rin. Uh, ano yan? Uh, pinya.
Piña colada.
Oo. Yeah.
Lasing na kami. Yan. Ma, ano rin kami, ma...
Malapit ng Pasko guys. Putukan na. <laughs>
Pangalawa na tong tirada namin, pangalawa na. Ito, kaumpisa pa namin.
Natumba na yung isang bote.
Sa, uh, binili namin, sa isa kaming ganyan. Kaya ano, kaya ito ang susunod sa uh, ano kami. Sa isa kami yan.
<laughs>
Mahal yan ah. Hindi alam kung magkano presyo, hindi ko lang sasabihin. I-search nyo na lang, Don Julio.
Mm-hmm. nineteen forty-two. Quality.
Don Julio nineteen forty-two. I-search nyo na lang kung magkano. Huwag ko nang sasabihin.
Tequila.
Tequila yan. Ayan.
Ang ganda ng ano guys, ang ganda ng bote.
Ito yung inumin namin, ha. Oh.
Ang ganda pang regalo sa mga chika-chika.
Chaser namin, pinya, at saka yan yung tangerine. Ano bang Ilocano yung tangerine? Yung mandarin.
Mandarin.
Yan.
Pero iba kasi yung mandarin dito sa atin, Mang Clay, yung sa Pilipinas, yung mandarin doon, yung mandarin doon, kulay green lang, kulay green.
Tangerine eh. Tangerine dito eh. Verde. Oo, verde.
Dito nahihinog eh, parang parang maliit na orange.
Nahinog. Oo. Yan lang ang ano namin dito. Maganda. Pwede kami dati nagbaliktad eh. Hindi ito pagkapuwi natin eh.
Mhm.
Hmm. Ada dua, ada talo nga urnong kon.
Mhm. Una, mamet, credit mo kita kasi ako ma save iururno.
Pwede ito kanin.
So guys, um, hanggang dito na lang muna tayo at uh, <clears throat> dito ko na tinatapos itong ating walang kakwenta-kwentang vlog. Gaya ng sabi ko mga idol, um, good vibes lang tayo ngayon.
<laughs>
Um, huwag nyo sana masamain kung umiinom kami paminsan-minsan. Minsan kasi panglinis din sa ano namin to, sa dibdib namin kasi laging alikabok yung nahihigop namin sa bukid.
Once a week.
Kaya alam niyo na minsan kailangan din mag-chill. Hindi naman, hindi naman madalas, once in, once in a week, mga ganun lang. Depende kung may occasion. Para ngayon, since sumahod kami, <clears throat> bumili lang naman kami ng ganitong ano, maiinom. Minsanan lang, hindi naman sa ano, hindi naman sa parang maipakita lang sa inyo, pero yun talaga yung brand namin.
Don Julio nineteen forty-two.
Masarap talaga mga idol ang Don Julio. Subukan nyo. Pero yun lang, medyo ma-, medyo masakit lang siya sa bulsa. Pero gaya nga ng sabi ko, hindi nababayaran ng pera yung kaligayahan ng mga bawat nilalang o ka-, bawat tao dito sa mundo, di ba?
Nagtatrabaho tayo para sa atin.
Kasi lahat tayo deserve naman natin maging masaya paminsan-minsan. Dahil tayo, lahat tayo, especially sa mga lalaki, hindi naman sa lalaki lang. Hindi ko rin sinasabing
Lang doon mo patay na yo.
hindi naman nagtatrabaho yung mga babae, pero syempre, iba pa rin yung for the boys, di ba?
Kailangan rin nating regaluhan yung sarili natin paminsan-minsan. Pagbigyan natin yung saya na gusto ng bawat sarili natin para nang sa ganon, enjoy your life.
Yeah.
Ika nga, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo, di ba?
Mm-hmm.
Yun ang totoo dyan, mga idol. Eh, siyempre kami, minsanan lang to guys.
That's right.
Minsanan lang talaga. Kaya, enjoy your life. Sabi nga nila, di ba? Okay. So guys, dito ko natin natapos tong, ulitin ko ulit, dito ko natin natapos tong munting video na walang kakwenta-kwenta. At sana mabuhay kayong lahat and stay tuned. Enjoy guys. God bless you.